Ang lahi ko'y kayumanggi, Pinoy kung ako ay tawagin, sa isip, puso't damdamin, Pinoy. Oh! Bayan muna, bago ang kulay, isang tabi ang mga kulay natin at color natin. Pagkakataong ito, isa lang ang dadalhin natin kulay, kayumanggi, at isa lang ang bandilang igagawin natin, yun ay ang bandila ng Republika ng Pilipinas. Papayagan ba natin na mga Pilipino na ganon-ganonin lang tayo ng mga politikong binoto natin? Habang ang mga estudyante lumulusong sa baha, nagpapakahirap, habang ang mga magulang nila nagtatrabaho ng twenty-four hours para lang may pambili ng uniform, para may pambaon ng kanilang mga anak, ang pera ng kaban ng bayan, ang pera ng taong bayan, ginagastos ng mga anak na politiko na nagpipiling prinsesa at nagpipiling hari. Na pag sila ay kumakain sa isa ibang bansa, ang isang kainan lamang ay nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand. Samantala ang mga Pilipino lumulusong sa baha. Meron natutulog na walang makain. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtrabaho sa taas ng bukid? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na magtanim ng palay sa bukid? Eh, itong ginagawa ng House of Representatives eh. Harap-harapan tayong niluloko. Harap-harapan tayong ginagago. Pinapatay tayo ng pailalim sa gutom. Tama! Mister President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas, bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Mga kababayan kong Pilipino, itigil na po natin kapag eleksyon na, na ang prinsipyo natin at paninindigan natin ay binibigay natin sa mga politiko dahil sa limang kilong bigas, tatlong lata ng sardinas at limang daang pera. Yan yung dahilan sa ating mga Pilipino kung ba't hindi umunlad ang ating bansa at di umaasenso.
Ito ang sasabihin ko sa inyo kung bakit ako nandito ngayon. Dapat ako ay namamahinga na lamang. Di ba?
Ah!
Dahil binigyan ako ng Panginoon ng magandang buhay.
Tama!
Alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Ngayon ko isasalaysay sa inyo kung paano itinayo ang batasang pambansa.
Ano yan?
Nung itinayo yan ay nandito na kami.
Kami po ay nananawagan sa ating mga kababayan. Isantabi po natin ang ating mga politikal na kulay. Isantabi natin ang ating mga paniniwala politikal. Sa pamamagitan po ng United People's Initiative, malugod namin kayong iniimbitahan at inaanyayahan. Sama-sama po nating isigaw. Sama Sama-sama nating iparinig ang sama ng ating loob sa ginagawa nilang patuloy na pagnanakaw. Hindi tayo aalis dito hanggat hindi tayo nagtatagumpay. Kasama namin ang taong bayan!
Tama! Lalaban tayo! Para sa...
Lalaban pa tayo! Mabuhay ang Pilipinas!
Ayan po! Nakikita nyo naman siguro, tulad ng sinasabi ni Kuya Placido ng ating kasamahan. Dinodobli nila ang bakod. Bakit dinodobli ang bakod kung walang bahong inililihim? Dapat ang gawin nila, lumabas sila dito, sagutin nila ang taong bayan, hindi yung protektahan nila ang bahay ng mga buhaya. Isa lang ang ibig sabihin yan, natatakot ba kayo? Dapat, sa mga kapulisan, ito po, baliktad po, dapat kami po ang inyong babantayan, hindi yung mga magnanakaw na yan! Sapagkat tayo ang nagpapasahod sa kanila. Buwis natin, hindi pera nila ang ginagastos, pera natin! Bakit kayo natatakot? Sagutin ninyo ang taong bayan. Saan ang pera? Nasaan na? Sino ang pinuno? Bakit dodoblehin ninyo ang mga bakod? Ibig sabihin, nakikinig kayo. Ngayon, kung nakikinig kayo, pumunta kayo dito, sagutin ninyo ang hinaing ng taong bayan.
Upang isigaw ang ating galit, upang isigaw, iparating ang ating pagkamuhi at ating pagnanasa na tuluyang sugpuin ang korupsyon. Mga kabataan, sigaw! Ngayong araw na ito ay aming isinasantabi ang aming mga political affiliations, ang aming mga kulay, ang ating rehiyon, at kung ano-ano pang mga bumabalakid upang tayo ay magkaisa. Ang bida ngayon dito ay ang Pilipino, ang taong bayan na nagpapatulo ng dugo at pawis dahil tayo ay nangangarap na tayo ay mabibigyan ng magandang serbisyo ng ating pamahalaan. Ngunit nakita natin, gumagastos sila ngayon sa isinasagawa nilang investigasyon na alam naman nating patutunguhan na ang tanging mapuputol lamang dito ay ang buntot ng ahas.
Ang mga kawawang kontraktor na kanila ring biktima na ngayon ay gusto nilang ipakulong, na ngayon ay gusto nilang patayin ng taong bayan, samantalang silang mga promotor sa pagnanakaw ay tuwang-tuwa sa isinasagawa nilang investigasyon upang ituro ang sisi doon sa mga kontraktor na ang gusto lamang din katulad natin ay magkaroon ng maayos na pamumuhay. Ngunit itong mga nyo na kongresista, sila ang nakinabang. Tama, kabataan? Papayag ba tayo na habang buhay katulad namin, darating kayo sa gantong edad, ang buhay ninyo ay bulagsak at patuloy na mahirap? Ang ating mga kapulisan ay nag-aantay lamang na makita nila na dumami ang pupunta ngayon dito, makikiisa sa atin, at sila ay nangangako na tutuparin nila ang kanilang sinumpaang tungkulin sa ilalim ng ating konstitusyon na protektahan ang mamamayang Pilipino. Mabuhay ang kapulisan!
Saan ka makakakita? Nandiyan dyan ang pinag-uusapang korupsyon. Tapos sila-sila ang mag-iimbestiga. Anak ka ng pitong kuba na manok. Napatunayan na ho natin ang impluwensya ni Tamba, ni Martin Romualdez. Isipin ho nyo yung dati hong uh, uh, Senate President, hindi niya mapaluhod. Pero nung nagregundo at nagpalit, nagpalit ho ng speaker, ng uh, uh, Senate President, isang pitik lang, hinawakan lang ang ilong, pinagbigyan. Pero pinag-uusapan, nandyan ang korupsyon. Eh, hindi ho ba tayo pinaikot? So ano ang dapat gawin ho natin, mga kababayan? Lumabas na ho tayo! Manawagan ho tayo! Itigil na ang korupsyon! Itigil na po ang investigasyon. Palitan muna po nila bago po umpisahan ang investigasyon.
Nagyayabang pa sila na ang sabi, tulad ng sinabi ni Beatrix, kaya may A X dahil ni Speaker. Dahil kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. Ito ang sagot ko sa kanya ngayon. Kaya may baha dahil ni Speaker Romualdez. Kasi kung hindi lang nila ninanakaw ang pera ng bayan, yaman natin.
Akalain mo, one point three trillion na pagsamantalahan na pera ng bayan. E kung pinamahagi yun sa mahirap, kung inilagay yun sa tamang proyekto, uunlad ang Pilipinas. Wala nang ginawa kundi magpakabusog sa pera ng taong bayan. Kaya ngayon tayo lumalaban. Hindi tayo aalis hanggat nandyan namumuno bilang Speaker of the House si Romualdez. Akalain mo, saan ka nakakita? Speaker of the House ka, tapos kukuha ka pa ulit ng panibagong speaker mo? Ano to? Lokohan? At Twitter na daw yun. Akalain mo, ibig sabihin, hindi niya kayang depensahan ang kanyang sarili kasi totoo ang nangyayari. Kaya ngayon, dinig ba tayo sa House of Representatives? Ayan na, sino na naman itong politikong ito na ito nabibisit ako sa mga ganyan. Alam nyo kung bakit? Bakit palaging mag-V I P kung sa ano sa kalsada? Bakit kailangan mauna? Pantay-pantay lang din naman tayo. Ang sabi pa nila nung tumatakbo sila, tayo ang boss. Pero kung kahit sa kalsada, pinapairal nila na ma-prioritize kami. Bakit ganon? Hindi pantay-pantay ang mga hayop na congressman na ito. Napakadali lang sa kanila magnakaw sa pera ng bayan sapagkat sila ang nagmamaniobra kung paano nila mailustay at maipasok sa kanila ang pera ng bayan. Maraming salamat po sa inyo mga mami dahil tumugon kayo sa aming panawagan na tayo'y magsama-sama. Anong kulay mo? Anong anyo mo? Tayo'y Pilipino para sa Pilipino, hindi para kay Romualdez. Ang pera ni Romualdez ay pera natin. Walang kulay-kulay, walang politiko. Sapagkat ang pinaglalaban natin dito ay ang mahal nating inang bayan. Habang tayo'y binabaha, si Romualdez ay paupo-upo na lang. Nang sabi, nagsasabi pa siguro yan, I'm sitting pretty while I'm making money. Habang tayo, dugot pawis na natin ang pera na yan, bago pa marating sa atin ang sweldo natin, kinakaltas na ang tax natin na nanakawin ni Romualdez. Kaya sa lahat ng nagtatrabaho, kung pwede lang, sumama kayo dito mamaya after ninyo magtrabaho. Sapagkat ang mga buwis ninyo, ayon nasa bulta ni Romualdez at ni Zaldy Co.
Ang dapat managot, Romualdez at si Zaldy Co, ibalik ang pera ng taong bayan, pero dapat huwag lang ibalik. Dapat may pananagutan sapagkat dahil sa pagbabaha at sa taas ng tubig, marami pong namamatay ng leptospirosis. Dahil sa baha na kagagawa ni Romualdez dahil ninanakaw ang pera ng bayan. Actually, sabihin ng mga tao, ba't si Romualdez lang tinitira nito? Si Romualdez po ang ulo ng lahat. Siya po ang pasimuno ng pagnanakaw sa gobyerno. Kasi siya ang nagdidikta sa mga congressman ng mga tuta niya. Kasi pag hindi po sumunod sa kanya, wala pong budget. Zero budget ka. Kasi galit ka, hindi ka sumunod sa utos niya. Hindi siya makapagnakaw sa pera ng bayan. Ano po ang solusyon? Ulitin ko po. Ang solusyon, magsama-sama tayo. Ipakita natin na tayo'y Pilipino. Anong kulay mo? Anong politiko ka? Magsama-sama tayo. At ito panawagan. Kung talaga mahal ninyo ang inang bayan, Bongbong Marcos, bumaba ka dito. Sagutin mo at ayusin natin ang gobyerno. V P Sara, kung naririnig mo to, bumaba kayo dito kung talagang mahal natin ang inang bayan. Ayan, si Liza Araneta, uh, si Risa Hontiveros, kung mahal mo ang inang bayan, pumunta kayo dito. Ipakita nyo ang suporta. Si Kiko Pangilinan, kung mahal ninyo ang inang bayan, welcome kayo lahat dito. Lahat po ay welcome dito sapagkat wala po tayong politikong dinadala. Ang dinadala lang po natin ay ang mahal nating inang bayan. Yun lang po ang ipagtatanggol natin, hindi yung mga politikong hayop na yan.
Ang kasama ng kabataan, si Pads. Palakpakan natin.
Magandang hapon po sa ating lahat, mga kababayan kong Pilipino. Ako po ngayon ay medyo nauubusan ng boses kasi halos lahat ng rally nandoon kami sumisigaw. Sapagkat kapag naalala namin ang katagang sinabi ni Doktor Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan, kung kaya't kami ay lumalaban kasama ninyo sa korupsyon. Kaya't tayo ay naparito, hindi upang maghasik ng lagim o gumawa ng kasamahan laban sa mga kapulisan. Sapagkat tayo ay naniniwala na ang mga kapulisan ay nandyan upang tayo ay protektahan. Katulad din po natin sila, ayaw ng korupsyon, gustong mamuhay ng matiwasay at maganda dito sa Pilipinas. Kaya mga kaibigan kong mga Pilipino, isantabi po muna natin ang mga Isantabi po muna natin ang ating mga kulay. Kung ano man po ang iyong kulay, kung ano man po ang kulay ng politikong iyong sinusuportahan, magkaisa po muna tayo sa pagkakataong ito upang sa gayon ay maresolba natin ang kinakaharap ng ating inang bayan na problema. Unang-una sa lahat, mga kababayan, tayo ay naparito sapagkat ang House of Representatives, dyan namumugad ang mga kurakot at buwayang politiko. Diyan nagsisimula ang lahat ng nakawan sa gobyerno. Ang House of Representatives, binuo ng mga congressman. Ang Quad Committee na yan, binuo hindi para sa taong mamamayan, kung hindi binuo para protektahan ang mga politikong magnanakaw. Ngayon, tayo ay naparito upang magkaisa. Walang uwian, walang susuko, hanggat hindi natin napapatalsik ang mga politikong kurakot na nagpapahirap sa ating bansa. Ipaglaban natin kung ano ang marapat na sa atin. Huwag tayong matakot sa mga politikong nakaupo sapagkat tayo ang dahilan kung bakit sila ang naupo dyan at tayo rin ang magpapababa sa kanila sa mga posisyon. Ang mga politikong iniboto natin, hindi natin sila ibinoto upang ang bayan ay pagtaksilan o pagnakawan ang mga tao. Binoto natin sila dahil ang akala natin sila ang makakalutas sa kahirapan sa bansa natin. Ngunit hindi pala, sapagkat sila pala ang mas lalong magpapahirap sa ating bansa. Mga kapatid kong Pilipino, mga kabataan, lumabas na kayo sa inyong mga tahanan. Magsilabas kayo at ipakita natin sa gobyernong ito na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matakot sa mga politiko na nakaupo dyan na walang ginawa kung hindi magkain at kainin at nakawin ang kaban ng bayan. Habang ang mga Pilipino ay naghihirap, habang ang mga Pilipino lumulusong sa baha, ang mga politikong binoto natin at ang kanilang anak nasa ibang bansa at nagpapakasarap sa kaban ng bayan. Papayagan ba natin na mga Pilipino na ganon-ganonin lang tayo ng mga politikong binoto natin? Habang ang mga estudyante lumulusong sa baha, nagpapakahirap, habang ang mga magulang nila nagtatrabaho ng twenty-four hours para lang may pambili ng uniform, para may pambaon ng kanilang mga anak, ang pera ng kaban ng bayan, ang pera ng taong bayan, ginagastos ng mga anak na politiko na nagpipiling prinsesa at nagpipiling hari. Nakita po natin ang ilan sa mga anak ng kontraktor, ilan sa anak ng mga kongresista, na pag sila ay kumakain sa isa ibang bansa, ang isang kainan lamang ay nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand. Samantala ang mga Pilipino lumulusong sa baha. Meron natutulog na walang makain. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtrabaho sa taas ng bukid? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na magtanim ng palay sa bukid?
Hindi nila nasubukan kaya hindi nila tayo naiintindihan sapagkat sila ay natutulog sa mga magagandang tulugan, kumakain ng masasarap na pagkain, mga kapatid kong Pilipino. Kaya tinatawagan ko at inanyayaan ko ang lahat ng mga retired general, retired na kapulisan at kasundaluhan na kung kayo ay totoong mayroong malasakit at pagmamahal sa bayan, pumunta kayo rito at samahan niyo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Kung totoo na sa loob ng House of Representatives ay walang tiwali, walang magnanakaw, lumabas kayo dito at ayusin natin ang problemang nangyayari sa ating bansa. Senator Risa Hontiveros, kung ikaw ay totoong nagmamahal ng bayan, pumunta ka rito at samahan mo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Senator Bato de la Rosa, Robin Hood Padilla, at lahat ng mga senator, kung totoo kayo na merong pagmamahal at malasakit sa inang bayan, pumunta kayo rito, bumaba kayo rito at pag-usapan natin ito sapagkat hindi kami aalis dito hanggat hindi lumalayas ang mga buhay na nasa House of Representatives. Mister President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas, bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Vice President Sara Duterte, kung totoo na mahal mo ang Pilipino at handa kang maglaban sa mga Pilipino, bumaba kayo rito, lahat ng senator, congressman, mayor, mga retired na general ng pulis at sundalo, pumunta kayo rito at ayusin ang problemang ito dito sa ating bansa. General Torre, hinahamon kita na kung totoo na ikaw ay may malasakit sa Pilipino at ikaw ay nagsiservisyo sa Pilipino, General Torre, pumunta ka rito sa House of Representatives at tulungan mo kaming ayusin ang mga nakawan sa gobyerno. Ikaw daw ang pinakamagaling na naging chief P N P sa ating bansa. Bakit hindi mo magawang ikulong at hulihin ang magnanakaw na yan? Ngayon, anong imbestigahan pa ba ang kailangan? Hindi naniniwala ang taong bayan na may mapupuntahan at patutunguhan ang investigasyon ito. Paano kami maniniwala na may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay kasama at sangkot sa mga nakawan sa gobyerno?
Mga Pilipino, paulit-ulit ko po kayong tinatawagan. Ito pong pagprotesta na ito ay wala nang uwian sapagkat dito na tayo matutulog hanggat hindi natin mapababa ang mga buhay ay nasa House of Representatives. Kaya, kung totoo kayong mga politiko na may malasakit at pagmamahal sa bansa, kayo ay magsilabas at pag-usapan ng matiwasay at para sa gayon, mariresolba ang problema ng ating bayan na kinakaharap ngayon. Lumabas kayo dito at harapin ang taong bayan at huwag gamitin ang mga pulis para kayo ay protektahan. Si General Luna, namatay na merong paninindigan at pagmamahal sa bayan. Si General Goyo, namatay dahil sa pagiging sunod-sunuran kay Emilio Aguinaldo na si Emilio Aguinaldo under ng Amerikano.
Tama! O, mga kabataan, nakarelate ba kayo?
Ano ang sabi ng hari ng Tondo? Mas masarap mamatay sa kamay ng kaaway kaysa kamay ng kaibigan.
Tama!
Eh, etong ginagawa ng House of Representatives eh. Harap-harapan tayong niluloko. Harap-harapan tayong ginagago. Pinapatay tayo ng pailalim sa gutom.
Tama!
Ano ang sabi ni General Luna? Huwag kayong maniwala sa matatamis na salita ng mga Amerikano kung kapalit nito ay ang ating sarili. Ngayon, ang gagamitin nating kataga sa kanila, huwag kayong maniwala sa matatamis na salita ng mga politiko kung ang kapalit nito ay ang paghihirap ng taong bayan. Pumili kayo mga estudyante, mga kababayan kong Pilipino. Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili kayo. Piliin natin ang inang bayan. Bakit? Iwan natin ang mga negosyo muna natin sa pagkakataong ito. Iwan po muna natin ang pamumulitika. Iwan po muna natin ang mga kolor natin. Ang lahi ko'y kayumanggi, Pinoy kung ako ay tawagin, sa isip, puso't damdamin, Pinoy. Oh! Bayan muna, bago ang kulay, isang tabi ang mga kulay natin at kolor natin. Pagkakataong ito, isa lang ang dadalhin natin kulay, kayumanggi, at isa lang ang bandilang igagawin natin, yun ay ang bandila ng Republika ng Pilipinas.
Yun, oh.
Ngayon, House of Representatives, pag hindi kayo sumunod sa taong bayan, pag hindi namin kayo nakuha sa santong dasalan, kukunin namin kayo sa santong paspasan nang sa gayon, maramdaman ninyo ang taong bayan.
Sino ang sasama sa mga viewers at sa mga Pilipino?
Sino? Taas ang kamay!
Sino?
Taas ang kamay!
Huwag lang natin isama ang mga buntis, kawawa naman. Baka manganak sa E D S A. <laughs> Pero okay lang kasi meron tayong ambulansya. Ngayon, mga kababayan kong Pilipino, itigil na po natin kapag eleksyon na, na ang prinsipyo natin at paninindigan natin ay binibigay natin sa mga politiko dahil sa limang kilong bigas, tatlong lata ng sardinas at limang daang pera. Yan yung dahilan sa ating mga Pilipino kung ba't hindi umunlad ang ating bansa at di umaasenso. Sabi nga ni Martin Romualdez, gutom na ba kayo? Eh! five thousand, eh! Yung pinsan naman niya, Mister President, ano pong gagawin natin kasi ang mga Pilipino dun sa Bicol, marami na pong namatay, linulubog ng baha, <laughs> sabi ng President. <laughs> Anong dapat natin gawin? Putik na yan. Ikaw ang presidente pero hindi ka marunong magresolba ng problema ng bansa. Dapat nag-S K ka muna.
Tama.
Mag-S K ka muna para malaman mo kung ano ba ang solusyon na dapat gawin. Ano ba ang problema na kinakaharap ng ating bansa. Ngunit hindi nila yun malalaman sapagkat sila'y mga piling harit prinsesa ang mga yawa na yan. No? Sino dito ang mga Grab driver? Sino dito ang mga taxi driver? Sino dito ang mga tricycle driver? Mga jeepney driver? Mga vendors? Mga naghihirap? Naghihirap para may pakain sa mga pamilya, para may pangbaon ng anak sa eskwelahan, para may pambili ng sapatos ang mga anak natin. Tayo naman sumasahod tayo, nagtatrabaho na lang tayo sa McDo at sa Jollibee. Ang daming requirements na hinahanap ng gobyernong putik na yan.